Ayan, lesson muna tayo. May nagtanong kasi sa akin, "Ma'am, naguguluhan pa rin ako kung ano yung ponolohiya." So ngayon, sagutin natin yon. Bago ko sagutin yung ponolohiya, kung ano ba siya, gusto ko munang marinig nyo to. Halimbawa, bumagsak yung isang libro. Pak! Pagkabagsak niya, nakarinig ka ng tunog. Bawat letra ay may kaakibat na tunog. Halimbawa, anong sound ng letter A? A. Anong sound ng letter B? P. Anong sound ng letter C? K. Et cetera. So, lahat ng letra may kaakibat na tunog. At kapag pinagsama-sama mo yung mga letra, makakabuo ka na ng, ano mabubuo mo? Salita. At kapag pinagsama-sama mo yung salita, pangungusap. At kapag pinagsama-sama mo yung pangungusap, makakabuo ka na ng talata. Nang dahil yan sa tinatawag nating tunog o ponema. Ang ponolohiya, tinatalakay o pinag-aaralan niya yung tinatawag nating pinakamaliit na unit ng isang tunog na tinatawag nating ponema. Ulitin natin. Ang ponolohiya, tinatalakay niya o pinag-aaralan niya sino? Ang ponema o tinatawag nating makabuluhang unit ng tunog. Ganun lang siya.